Hi, magandang araw po. Nandito po kayo sa third floor ng aming bahay. Ito kay nagtatanim ng pechay sa mga bote po ng soft drinks. Makikita po ninyo, bote ng soft drinks at self-watering ang pamamaraan. Ito pong seeds na ito ay ginamit ko na po nung una kong pagtatanim. Tira ko na lang po ito pero nilagyan ko po ng seed uli. Kaya pwede ko po silang magamit muli, ano? Ating pagtatanim ng soft drinks. Marami po itong ating mga boteng ito. More or less nasa 100 bote po yan na nakasabit lang po. So kukuha tayo ng ilang piraso po ng ating seeds ng pechay. So ito po yung ating seeds ng pechay. Ilalagay nyo lang pong ganito, no? Yan. Lagay nyo lang pong ganyan. Ibudbud nyo lang po. Dalawa hanggang tatlo, no? Maglagay po kayo sa mga bote ng soft drinks. Yan. Tapos kapag tumubo po lahat yung tatlong seeds na yan, i-transplant na lang po ninyo. Kasi pag hindi nyo po tinransplant ay mag-aagawan po sila ng nutrients, hindi sila masyadong lalaki. Ikalagay po sa bote, ibaon nyo lang pong bahagya, no? Mga takpan nyo lang pong bahagya. Mamasa-masa na po yung lupa nating ginamit na lupa. Kaya po mabilis pong mag-sprout yan, ano? Yan. Ating seeds ng pechay na ating itinanim. I-update ko po kayo sa mga susunod na araw kapag tubo na po lahat itong ating pechay. Napakadali pong alagaan at patubuin ng pechay, ano? Mas maganda pong itanim kung ipupunla nyo po muna. Pero ang ibinahagi ko po sa inyo ngayon ay direct planting. Ang disadvantage po ng direct planting, baka po pag naglagay ng tatlo, tumubo po lahat. So ang solusyon naman po ron ay ano po, tanggalin nyo na lang po yung iba, no? I-transplant na lang po ninyo. Kapag pinunla nyo po kasi, sa isang bote ng ganyan, isang piraso kagad ng seeds ang inyong ilalagay. So itong ganitong direct planting, medyo gastador lang po ng seeds. So marami naman po akong seeds, kaya direct planting na lang po ang aking ibinahagi sa inyo ngayon na pagtatanim ng pechay. Nawa po mula ngayong araw na mapanood nyo ko, magtanim rin po kayo ng pechay. Salamat po!